Heto na nga yung pangalawang araw ng pagstay namin sa condo na may magandang view dito sa Taguig.
Pag
Gising pa nga lang namin ni Daddy Ton, eh inatupag na namin na gumawa ng kape. Meron kasi silang coffee maker dito mga mare, tapos may mga capsule din, kaya eto na lang din ang aming ginamit. Unli nga yung kape dito, kaya hanggat hindi kami nagpapalpitate mga mare ay hindi kami titigil. Hanggang ngayon nga mga mare ay naaamoy ko pa yung bango nitong kape. Kung ayaw niyo naman magkape, meron din silang mga tsaa dito. Tapos meron din sila na hiwalay na creamer, coffee at saka sugar. Lahat yan ay for free naman mga mare, pero syempre, wag naman natin iuwi lahat. Meron din ditong Cheetos, may egg cracklets na perfect na perfect para sa kape. Habang busy-busy nga itong mga parentals, ang aming Junakis nga ay masarap pa rin ang tulog. Kaya para hindi maistorbo si Pio, eh dito na lang kami sa balcony nagkape ni Daddy Ton para meron din kaming magandang view. Sarado pa naman yung mall sa mga oras na to, kaya wala masyadong makakakita sa amin na nagkakape kami dito sa balcony. Sobrang nagandahan talaga kami sa pinagstayhan namin na Airbnb ni Daddy Ton dito dahil nga bukod sa maganda yung place, eh maganda din yung view namin. Habang andito nga kami nagkakape, sabi ko kay Daddy Ton, eh magkano kaya ang isang condo dito? Kaya aga-aga nga mga mare, eh nangangarap kami. Heto na talaga yung sinasabi mo na nangangarap ng gising kasi sure naman kami na napakamahal din ng isang condo dito. Kaya kahit nasa staycation mga mare, ay Diyos ko, kailangan nating kumayod. Heto nga at nag-video pa ako ng mga kailangan kong i-video. Kapag affiliate ka talaga mga mare, wala talagang pinipiling lugar. Basta pwede kang makapag-video ay go-go lang tayo dyan. Hetong binubudol ko nga sa inyo mga mare, yung mga long linen skirts na upload ko na to sa reels ko at grabe, napakaganda nito. Yung link ilalagay ko sa comment section. Sobrang worth it ito bilhin. Napakasimple lang pero malakas ang dating. Yung favorite color ko nga dito ay yung red, yung black, tapos yung navy blue dahil maibabagay talaga sa lahat. O diba, naging background ko pa nga yung condo dito sa aking pag-a-affiliate mga mare. Bukod pa dyan sa mga palda na binudol ko sa inyo ay nambudol din ako ng pante. Sabi ko naman sa inyo mga mare, kahit ano pa yan, basta pasok sa aking taste at yung quality ay maganda, ay ibubudol ko talaga sa inyo. Aba, magpapasko naman, deserve naman natin ng mga bagong pante mga mare, kahit mumurahin lang yan, basta komportable ay okay na. Nung tapos na nga ako makapag-video ng aking i-affiliate, eh, uminom muna ako nitong Shepo Apo dahil aalis na din kami. Buti na lang din talaga ay nakaluwas kami mga mare dahil sakto sa staycation namin yung aming schedule dito sa Pasig. Medyo matraffic na nga ito mga mare, buti na lang din talaga ay nakahabol kami sa oras. Pagtapos naman namin sa Pasig, eh nag-ikot-ikot na lang din kami dito sa may Bonifacio High Street. Kung meron mang mga pagkakataon na napupunta kami dito ay may sinasadya lang talaga kami. Ililibot lang namin dito si Pio, tapos yung dito sa may malaking screen mga mare, ang sabi nga niya ay may malaking TV daw. Dahil ilang araw na nga lang ay Pasko na, Diyos ko, napakadami na ding tao dito. Shopping dito, shopping doon, pero kami eh lakad dito, lakad doon lang ang ginawa. Kumbaga sa Bisaya mga mare ay suroy-suroy lang ta.
Or kaya window shopping lang, ganyan. Kaso medyo napagod na si Pio at umuwi na din kami, nakatulog na nga sa biyahe pabalik sa condo. Kapag mag stay nga pala kayo dito, yung pagpaparkingan nyo ay pwedeng pwede na sa loob ng Venice Grand Canal Mall. Tapos konting lakad lang naman, nandito na kayo sa building ng condo. Tahimik lang din dito, hindi siya crowded na condo, mga mare, kaya makakapag-relax talaga kayo ng bongga. Pagbalik nga namin dito, eh nahiga na din kami at kinabukasan, etong si Pio ay lumabas kagad para mag good morning dito sa Venice Grand Canal Mall. Heto na din yung last day namin at babalik na kami sa Etivac. Pero bago kami mag-out, syempre minake sure namin na malinis yung space na pinagtuluyan namin. Kaya kung gusto nyo ding mag-book dito, mga mare, ay ilalagay ko yung link sa comment section. Yun lang. Bye!